Ang curiosity ng mga tao tungkol sa mga bagay na hindi nakikita o mundo ng mga espiritu ay kakaiba. Sa episode natin ngayon ay susuriin natin ang mga nakakaintriga na larangan ng mga gamit na pinapaniwalaang ginagamit para magtawag ng mga espiritu. Alam niyo ba na maging ang genius na scientist na si Edison ay ginugol ang kanyang buhay sa pagsubok na mag-imbento ng telepono na pwedeng makarinig ng boses ng mga patay? Sinasabi ng ilan na si Thomas Edison ay naiulat na nagtipon kasama ang iba pang mga scientist sa isang lihim na laboratorio upang i-record ang boses at presensya ng mga patay. Ngunit habang hindi malinaw kung nangyari ang eksaktong eksenang iyon, mayroong sapat na patunay na interesado si Edison na makipag-usap sa mga patay gamit ang teknolohiya. Ang katotohanan ito ay detalyado sa huling kabanata ng kanyang posthumous memoir diary and Sundry Observations ni Thomas Alva Edison na inilabas noong nineteen forty-eight. Ngunit ang huling kabanata ay tinanggal ang English na bersyon at pinalitan ng French na inilabas naman at sumikat noong nineteen forty-nine. Akala ng mga tao na ito ay isa lamang biro o kalokohan ni Edison. Ngunit si Edison ay naniniwala na ang mga espiritu ay hindi lang nag-i-exist. Sila ay madaldal din. Hindi na kompleto ni Edison ang paggawa ng kanyang ghost detector habang siya ay nabubuhay. Gayunpaman, dahil sa pagnanais na matuto mula dito kung paano makipag-usap sa mga tao na nasa kabilang buhay, ay nabighani ang ating mga ninuno tulad ng ginagawa nito sa atin ngayon. Ano ang mangyayari sa ating kaluluwa sa sandaling tayo ay lumisan sa mundong ito? Maari bang malampasan ng mga espiritu ng mga namatay ang hangganan ng mga buhay? Ang walang hanggang mga palaisipan na ito ay bumihag sa isipan ng tao sa loob ng maraming siglo. Ito ay nagdala ng hiwaga at misteryo na tinatawag natin ngayon na occult. Siguro may nakarinig na sa inyo ng tungkol sa Ouija board na isang Western occult tool na kilala bilang pinakasimpleng paraan para makipag-usap sa mga espiritu. Ang gamit na ito ay naging sikat. Noong October twenty twenty-two, naging viral ang isang kwento sa social media tungkol sa isang lola na si Jody Perryman na nagmula sa Texas. Siya ay namatay sa edad na eighty-one at sa kanyang funeral card nakasulat ang Let's Keep in Touch sa isang Ouija board. Ang kwento ay mabilis na kumalat sa buong mundo na naging isang paksa na nagdala ng katatawanan.
Kaya narito kung paano gamitin ang isang Ouija board. Dalawang tao ang hahawak ng planchette sa ibabaw ng Ouija board na may mga letrang nakasulat dito. At sila ay magtatanong. Tumutugon umano ang di napanatag na espiritu sa pamamagitan ng pagturo sa mga letra na nasa board gamit ang planchette. Ang Ouija board game kahit na maikli ay naghahatid ng panginginig sa buong katawan sa pambungad na tanong tulad ng, may iba pa bang presensya dito sa tabi namin? At ito ay napakadelikado.
Ang Ouija board ay sinasabi na may mataas na kapangyarihan sa pagtawag ng mga tunay na demonyo. Ang pang-akit ng pagtulay sa pagitan ng buhay at patay ay napatunayang hindi mapaglabanan sa kabila ng potensyal ng panganib na sangkot.
Noong eighteen ninety, ang negosyanteng si Charles Kennard ay nagsimulang gumawa at magbenta ng tinatawag niyang talking boards, at dito nagsimula ang tinatawag na Ouija boards. Sa panahong ito ay lumitaw ang isang nakakatakot na kwento. Isinalaysay kung paano ang planchette board makapag-spell ng O, U, I, J, A pag tinatanong ito ng kanyang pangalan. Ang pangalang Ouija ay mula sa salitang French na oui at ang salitang ja na parehong nangangahulugang oo. Ang Ouija board ay may ilang patakaran na dapat mahigpit na sundin at may babala para sa kahihinatnan ng mga paglabag nito. Una sa lahat, huwag maglaro ng Ouija board na mag-isa. Ang mapanganib na maaring lumitaw sa mga hindi inasahang sitwasyon ay nagbibigay katwiran sa pagkaroon ng isang kasamang maaring mag-alok ng tulong at suporta. Bukod pa rito, ang laro ay hindi dapat lumagpas ng higit sa labinlimang minuto. Sa paglipas ng ilang minuto, lumalakas ang espiritu kaya kinakailangan ng tapusin agad ang sesyon. Ang pangalawang patakaran ay nagbabala laban sa pagtatanong tungkol sa hinaharap o pagtatanong ng kapalaran ng isang tao. Ang naturang aksyon ay itinuturing na katumbas ng pagsisiwalat ng mga makalangit na lihim at ang paglabag sa panuntunang ito ay maaaring magresulta ng panginginig ng game board o mga kalapit na bagay, o ang ipinatawag na espiritu ay galit na magpapakita. Kapag ang layunin ng laro ay natupad na, mahalaga na magpaalam sa espiritu na ang sesyon ay tapusin na. Dapat magpaalam ng may paggalang at ilipat na ang pointer sa may nakalagay na goodbye.
Sa pelikulang Exorcist, ang Ouija board ay nagsisilbing nagpapalamig na aparato na nagpapahiwatig ng pag-aari ni Regan ang masamang demonyo. Gayun din sa pelikulang Paranormal Activity, nagpasya si Mika na gamitin ang Ouija board bilang isang paraan upang makipag-usap sa masamang nilalang na nasa loob ni Katie. Sa kabila ng babala ng isang dalubhasa na huwag makisali dito, ang pagsuway ni Mika ay naging resulta ng paglakas ng demonyo at ang sitwasyon ay bumalik sa kanya. Itong nakakatakot na koneksyon sa pamamagitan ng board at demonyong presensya ay nakadagdag ng kilabot sa pelikula. Sa United States, maraming kwento mula sa mga taong nagsasabing inatake sila o naposes habang gumagawa ng Ouija board session. Ang mga individual na ito ay mahigpit na pinapayuhan laban sa paggamit ng Ouija board, ngunit dahil sa kanilang kuryosidad, ito ay ginagawa pa rin. Nagbabala sila na kung lumitaw na ang demonyong tinatawag na Zuzu, dapat ihinto na ang laro. Nang ipatawag, dahan-dahang ibinunyag ni Zuzu ang kanyang pangalan at patuloy na iniinsulto o pinagbabantaan ang mga nagtatanong at pinipilit silang ihinto ang laro. Ang demonyong si Zuzu ay nagpaparamdam sa pamamagitan ng kanyang lakas, tulad ng kalabog ng mga bintana o pintuan. Minsan, dahil sa sobrang takot, ang iba ay tatakas nang hindi maayos na tinatapos ang pag-uusap o sesyon, na lalong ikagagalit ng demonyong si Zuzu. Si Zuzu ay pinapaniwalaan na nagtataglay ng kakayahang magpapahirap ng isang tao sa kanilang panaginip. Ito ay sinasabing kayang magmanipula ng mga kuryente na hahantong sa mga pagkakataon na ang mga ilaw sa loob ng bahay ay mamamatay pati na ang mga T V o radyo. Ang mga nakaranas na ng galit ni Zuzu ay binabalaan na huwag nang gumamit ulit ng Ouija board. Noong March two thousand seven, isang Korean na estudyanteng babae ang bumisita sa kanyang auntie sa U S pagkatapos ng mahaba at nakakapagod na paglalakbay. Nang sumunod na araw, dahil bored sa kakapanood ng puro English na programa sa T V, ang kanyang pinsan ay nagyaya na bisitahin ang kanyang Korean na kaibigan na ang bahay ay malapit lang din sa kanila. Habang naglalaro sila sa kwarto ng kaibigan ng pinsan niya, nakita nila ang isang lumang wooden board at ito ay ang Ouija board. Ang sabi ng kaibigan ng pinsan niya na ito ay fifty years old, made in Germany at ibinigay sa kanya tatlong buwan lang ang nakalipas.
Kahit medyo may takot, sila ay na-curious pa rin. Nagdesisyon sila na subukan ito. Ayon sa kanila, basta sundin lang nila ang rules ay walang masamang mangyayari. Para maibsan ang takot, nag-imbita sila ng lima pang katao para sumali sa kanilang laro. Kasama na doon ang kapatid ng nasabing kaibigan ng pinsan niya. Nagbigay sila ng tuntunin ng laro. Nagkasundo sila na kung ang espiritu ay magsabi ng no, kukumbinsihin nila ito. Pagkatapos ng mga higit dalawang minuto ng katahimikan, ang pointer ay pumunta sa yes. Sagot sa tanong nila na, "Are you ready?" Naging seryoso ang mukha ng bawat isa at na-realize ng estudyante na hindi ito biro. At nagpatuloy na sila sa pagtatanong. Tinanong nila ang pangalan ng espiritu at marami pang ibang tanong. Ngunit pagkalipas ng sampung minuto ay wala silang nakuhang sagot. Nagsimula na silang makaramdam ng pagkabalisa. Sila ay nagtanong kung maaari na nilang tapusin ang laro. Bigla silang nagulat nang ang pointer ay gumalaw at napunta sa no, at ito ay mas mabilis kaysa sa naranasan nila kanina. Kaya sila ay nagulat at nakaramdam ng takot. Sa puntong ito, na-realize nila na hindi sila kundi ang espiritu ang may kontrol kung kailan tatapusin ang laro. Napuno sila ng takot at kilabot dahil marami na silang naririnig na kwento kung ano ang kahihinatnan pag tinapos nilang ng maaga at di maayos ang laro. Biglang itinaas ng kapatid na lalaki ang kanyang kamay mula sa board at biglang tumakbo palabas ng silid. Isang napakalakas na katok mula sa bintana ang kanilang narinig. Patuloy pa rin silang umaasa na tapusin na ang laro ng walang anumang epekto. Ang pinakaunang nakaalis ng maayos ay ang nakababatang kapatid nang napunta sa yes ang pointer nung nagtanong siya kung pwede siyang umalis. Siya ay umalis na takot at umiiyak. Nang tatlo na lang silang natira, ang pinsan niya ay nakatanggap din ng permiso na umalis dahil hindi siya dyan nakatira sa bahay na yon. Ang may-ari ng bahay ay hindi nakatanggap ng yes kahit umabot na ng twenty minutes ang kanyang pagtatanong. Kaya siya ay nawala ng pag-asa at umalis na rin ng silid. Na mga sumunod na dalawang araw, parang walang nangyaring kakaiba. Ngunit ito ay panandalian lamang. Noong ikatatlong araw pagkatapos ng laro, ang nakakatandang kapatid na unang lumabas ay naposes at nagpasagasa sa isang paparating na sasakyan sa harap ng kanilang bahay, at ito ay namatay.
Ang may-ari ng bahay na tinapos ang laro kahit hindi nakakuha ng yes ay palaging nagkakaroon ng nakakatakot na panaginip. Nakakakita siya ng isang maitim na figura na umaakyat sa kanyang bintana at pumupunta sa kanyang kama. Lagi siyang nakakaramdam ng takot umaga man o gabi at takot siyang mapag-isa. Ang pagkamatay ng kanyang kapatid na lalaki ay nananatiling misteryo. Ito ba ay isang aksidente o pagkakataon lamang o dahil sa isang multo o demonyo? Ngunit ang pattern ay nagsasabi na ang dalawang nagtapos ng laro kahit nakatanggap ng sagot na no ay nakaranas na ng mga nakakatakot na pangyayari. Habang ang tatlo na naghintay hanggang gabi ay nakatanggap ng yes at ligtas na nagpaalam sa espiritu. Sa isang nakakabagabag na insidente sa Tarapoto City, Peru, mahigit eighty na estudyante sa isang middle school ang nakaranas ng kombulsyon at kawalan ng malay matapos maglaro ng spirit summoning game na katulad ng ouija board. Ayon sa mga nakasaksi na sila ay nakakakita ng lalaking nakaitim bago sila nawala ng malay. Ayon sa investigasyon, napakaraming kalansay ang nahukay sa bakuran ng eskwelahan. At ayon sa kwento ng espiritu ay pinatawag sa pamamagitan ng ouija board. Ang ouija board ay isang gamit na madalas minamaliit ay nakikita ng ilan bilang isang makapangyarihan na paraan upang makipag-ugnayan sa mga espiritu. Ang pagkilos ng board pointer ay madalas na pagtalunan kung may mga espiritu ba talagang lumalabas. Ang ilang tao ay naniniwala ng isang supernatural na puwersa ay gumagabay sa mga tugon. Ngunit ang iba ay nagsasabi na ang mga gumagamit ng board pointer ay sinasadya o di sinasadya na ilipat ang mismong board pointer. Madalas nilang iminumungkahi na ang user at recorder ay dapat walang kinikilingan. Ang iba ay nagsasabi na ang user mismo ang nagpapagalaw ng board pointer at hindi ang espiritu. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay tinatawag na ideomotor effect. Ito ay maipapakita sa isang experiment na tinatawag Chevreul's Pendulum. Ito ay isang eksperimento kung saan ang isang bigat sa isang string ay umiindayog bilang tugon sa ilang mga kaisipan o senyales na tila nag-iisa. Ang akala ng mga gumagawa ay pinipigilan nila ang board pointer, ngunit ang di nila namamalayan, ang paggalaw ng kanilang muscle ay sanhi ng paggalaw ng board pointer. Binibigyan diin nito kung paano maaring maimpluwensyahan ng ating mga isip o paniniwala ang ating aksyon nang hindi natin namamalayan.
Kaya sa Ouija board, pati ang mga scientist ay naniniwala na ang mga naglalaro nito ay nagalaw ang pointer ng hindi nila namamalayan. Kung ang West ay may Ouija board, ang Korea ay may Bunshin Shaba, sikat na spirit summoning ritual na nanggaling sa Japanese Kukurisan na inihawig sa Ouija board. Ayon sa kwento na isang American sailor ang napadpad sa Izu Peninsula noong eighteen eighty-four ay may dalang Ouija board galing sa kanyang bansa, at ito ay naging Japanese version na tinatawag na Kukurisan. Ang Kukurisan, pag sinulat sa kanji ay pinaghalong aso, fox at tanuki o raccoon dog. Ito ay isang pagbigkas para tawagin ang espiritu ng mga hayop. Sa halip na lapis at blankong papel, ang Kukurisan ay gumagamit ng coins at papel na may fifty na tunog ng Japanese language na nakasulat dito. Kasabay nito ay may guhit ng larawan ng pagkain na kailangang ialay sa tabi ng Shinto Torii, ang traditional Japanese shrine gate. Dalawa o tatlong tao ang naglalagay ng kanilang hintuturo sa barya at kung saang titik ang barya ay mapunta, ito ay bigyan ng kahulugan. Kapag kailangan mong ibalik ang pinatawag na espiritu ay tatanungin mo kung ilang piraso dapat punitin ang papel. Pagkatapos punitin ay sunugin ang papel. Ang isang tao ay dapat lamang magtanong sa kukurisan. Ang paghingi ng pabor o pagnais ng isang bagay ay mahigpit na ipinagbabawal. Sa Korea naman na tinatawag Bunshin Saba, gagamit ng pulang ballpen o ibang panulat. Magsulat ng letra o numero sa puting papel. Pagkatapos ay ang dalawang tao na magkaharap, hawak ang isang ballpen at bibigkasin ang mga sinasaad na orasyon. Habang gumuguhit ng bilog, sabihin ang mga salitang Bunshin Saba, Bunshin Saba, Uchi Kudasai. Ang ibig sabihin nito ay please tell me sa Japanese. Depende sa tanong, ang ballpen ay magsimulang magsulat sa katulad sa mga letra. Kahit ito ay laging nilalaro ng mga babaeng estudyante, ito ay masasabing mapanganib na spirit summoning rituals. Isang Korean shaman ay nagsalita laban sa pagsasagawa ng Bunshin Saba. Sinasabi na ito ay hindi mapanganib para sa mga taong walang spiritual sensitivity. Ngunit ito ay mapanganib sa mga taong kahit may maliit na shamanic propensity. Madali silang makakakita ng mga multo o madaling maposes. Ang Bunshin Saba ay may malakas na impact bilang nakakatakot na kwento magpahanggang ngayon. Marami ang nagsasabi na konti man ang naitala, ngunit ito ay halos nagresulta ng pagkamatay. Kahit sabihin na di inaasahan o gawa ng multo, ang reaksyon ng tao sa spirit summoning rituals ay kakaiba. Kahit ang mga taong may kaparehong karanasan ay sinasabi na ang karanasan ng ibang tao ay gawa-gawa lamang. Totoo man o gawa-gawa lamang, para sa akin ay mas mainam na wag na lang subukan.
At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.